Kumusta? Yan. Lalakad tayo ngayon. Wala yung aking bisikleta. Ayan, puno yung bag ko ng plastic, buti. Sayang din kasi papalit din sana eh. Sa pera din yun. Kaysa matapon. Kaya lang ako magbitbit ng isang sako, isang supot na malaki eh. Kaya nilagay ko paunti-unti sa bag. <laughs> Sayang din yung pera din kasi. Iniwan ko muna yung iba doon. Kunin ko na lang paunti-unti. Parang di na ako nasanay na maglakad. Na ano, pauwi. Matatagalan ako makauwi niyan. Ayan. Ang init ngayon dito, sobra. Bale, ito yung city ng Frankfurt mismo. Ito yung pinaka ano, sentro. Kaya maraming tao dito. Oh. May 4 minutes pa yung aking sasakyan na train. Sana yung bus nandun na kasi minsan matagal yung bus eh. Maabot ng 20 minutes.
Yan, ganito dito sa mismong ano, underground.